Mga natural na paraan at napakagandang panlinis ng atay, kidney at balat. Ang benepisyo po ng pinagsamang kalamansi, sibuyas at bawang ay isang napakatinding panlinis ng ating kidney, liver at balat. Alam naman natin na ang ating kidney ay isa sa pinakamahalagang organ sa loob ng ating katawan. Ganon din po ang atay dahil ito po yung nagsasala ng mga lason sa loob ng ating katawan at inilalabas po nito ang mga lason sa ating katawan sa pamamagitan ng pag-ihi. Para makuha ang benepisyo, kumuha lamang po kayo ng sampung kalamansi, dalawang sibuyas, katamtaman laki, at limang bawang na dinikdik. At magpakulo ka lamang po ng dalawang basong tubig at ilagay ito pagkatapos pakuluan sa loob ng walong minuto. At pwede na pong inumin. Benepisyo po ng pag-inom nito, nakapaglilinis po ito ng ating bituka. Pati ng mga kolesterol ay inaalis din po nito sa loob ng ating katawan. At kung mapapansin mo sa iyong pag-ihi ay mayroong swebo, ayun po ay dahil sa mga lason na nasa loob ng iyong katawan na inilalabas sa pamamagitan ng pag-ihi. Mataas din po ito sa antioxidants na kailangan-kailangan po ng ating katawan para makaiwas po tayo sa sakit na kanser. Fully loaded din po ito sa vitamin C. Tutulungan po tayo nito na makaiwas sa mga sakit na kagaya ng ubo, sipon at lagnat. Gawin niyo lamang po ito tatlong beses sa loob ng isang linggo. Maganda po kung sa umaga niyo po ito inumin nang walang laman ng tiyan. Para po sa ilang minutong dagdag kaalaman, muli ako po si King San Juan. Good health po sa inyo lahat. God bless po.